Hi mga idol! Share ko nga lang pala sa inyo kung paano pinalambot ni Mama ang napakakunat na pugita. Siyempre, unang ginawa ni Mama ay naglagay nga pala siya dyan ng tamang dami ng tubig sa kaldero. Nilagyan niya nga rin pala yan ng paminta, asin at Magic Sarap para kahit pinakuluan lang ay may lasa na siya. Gaya ng nakikita nyo ay inilulublob ni Mama ng paunti-unti yan every 5 seconds. Tapos nang okay na ay tuluyan niya na nga itong pinakuluan. Nilagyan niya nga pala yan ng tinidor para sure ball na malambot talaga. Tapos ay 5 minuto nga lang pala yan. Tapos pagkatapos ng 5 minuto ay tinesting niya nga, tinusok-tusok niya ng tinidor at medyo hindi pa daw okay. Kaya nagdagdag siya ng another 5 minutes. Tapos ay okay na. Sobrang lambot niya. Gawin nyo na rin. Pa-subscribe na rin. Thank you.